So alam nyo guys, nung twenty sixteen elections, doon lumabas yung term na fake news eh. Okay? Na, nagulat tayong lahat. Hindi natin alam na kung gaano ka-powerful yung, yung fake news na yon. And over the years, mas natuto tayo, mas nalaman natin kung ano yung mga peke sa hindi. So mas naging marunong yung mga botante. Awa ng Diyos. O, pero itong twenty twenty-four, okay? It has been uh, eight years uh, mula nung, mula nung mga unang lumabas na yon. Maski sa U S, ganun din eh, di ba? Kay Trump, fake news eh. Doon na uso yan eh. Uh, tsaka dito sa atin. Pero mas, mas malalang klase ng fake news ang posibleng mangyari ngayong twenty twenty-four at twenty twenty-five sa pag-angat at pag-taas uh, ng teknolohiya papuntang artificial intelligence, A I. At uh, nakakatakot, sa totoo lang. <laughs> Okay, nakakatakot kung hanggang saan pwede tayo dalhin ng technology na ito na A I. Okay? Uh, we need to have stricter enforcement. Ito yung isang example. Kaya nakita ko to eh. Lumabas, uh, parang dinebunk na ng isang araw, pero the level to which they would go para po lokohin yung taong bayan. Ito, panoorin po natin.
Pre-election sur- Sa pre-election survey ng Pulse Asia Research para sa halalan twenty twenty-eight. Kinwestiyon naman ng ilang eksperto ang umano'y napakaagang paglabas ng survey results. Nagpapatrol, R G Cruz.
Base sa Pulse Asia survey, kung maghahalal ng Pangulo ngayon, isang puntos lang ang lamang ni Senador Robin Padilla kay Vice President Sara Duterte na may thirty-four percent. Maituturing itong statistical tie o tabla ayon sa Pulse Asia dahil pasok ito sa margin of error ng survey. Mahigit triple ang score nila sa pumangatlo sa ranking na si dating Vice President Leni Robredo. Kasunod nila sina Senadora Imee Marcos at dating Senador Manny Pacquiao. Hindi ito ikinagulat ng political analyst na si Professor Julio Teehankee dahil palagi naman umanong nauuna sa survey ang mga sikat.
Hmm, di ba, Julio Teehankee ah.
May napansin rin siya sa score ni V P Duterte.
The brand as it is now being carried by the Vice President, the daughter of uh, the former president, uh, is uh, slowly, uh, incrementally losing ground in terms of uh, survey.
Pag-usapan po natin ha, ito with all due respect kay uh, Senator Robin Padilla, uh, di ba? Uh, walang ganyang survey, okay? Kung saan uh, number one, Senator Robin, thirty-five percent. Number two, si Sara Duterte, thirty-four percent. Si Raffy Tulfo, two percent lang. Saan mo nakita yung ganyan, di ba? Kung pagbabasihan yung mga totoong survey, galing dun sa mga totoong, uh, totoong mga survey firms, ay uh, neck to neck si V P Sara at si Raffy Tulfo. With all due respect kay Senator Robin, uh, hindi naman sinasabi na may kinalaman siya dito. Hindi ko alam ba't siya yung nilagay doon sa taas nitong survey na to. Pero ang masama nito guys, kung babasahin mo yung comment section, Okay? Ang daming naniniwala. Ang dami. Uh, binasa ko yung mga unang trentang comment. Wala akong nabasa ni isa na fake news to. O baka nabura yung nagsabi ng fake news to. O baka, baka na-filter na dito nung, nung gumawa ng news. Pero ang daming naniniwala na totoong nilabas ito ng T V Patrol. At ang masama dito, hindi katulad sa Facebook that is controlling politics now at mas maingat sa A I at mas maingat sa mga nilalabas na mga fake news. Awa ng Diyos, medyo umayos na sila. Sa TikTok, it is free for all. Kaya nga sa TikTok ang bardagulan, sa TikTok ang awayan, sa TikTok ang uh, uh, nandyan, magkakatalo-talo, maraming maraming uh, maaapektuhan dito sa, sa mga TikTok na to, sa mga post sa TikTok na to. Kaya hindi ko sure, hindi ko sure kung paano ito i-regulate. Sa Amerika, gusto nilang i-ban yung TikTok. Pero definitely, definitely, kailangan tong tignan ng pamahalaan kung talagang seryoso si Pangulong Bongbong Marcos na labanan yung fake news. Di ba? Sinabi niya yan. Naku, nasa TikTok ang laban. Nasa TikTok ang awayan. Um, lalala at lalala lamang ito. Mas lalo lang pong gagrabe yung pong mga fake news na <laughs> lalabas habang papalapit tayo sa twenty twenty-five elections. At kung hindi natin makontrol yan, baka hanggang twenty twenty-eight magtuloy-tuloy yung ganitong klaseng fake news. So, uh, hindi ko sure kung paano pwedeng, kung paano pwedeng way para maipa-take down kay TikTok yung mga ganyang klaseng post. Uh, pero yan ang problemang kinakaharap po natin. Yan ang challenge natin dito dahil sa totoo lang, sa totoo lang, ang daming naniniwala, ang daming naniniwala po dun sa mga pekeng balita na yan. So, uh, this is, uh, kumbaga, katatapos lang natin yung problema sa fake news sa Facebook eh. Ngayon naman, ito naman ngayon. So, uh, habang tumataas yung antas ng teknolohiya, mas dumadami yung bagong problemang dala-dala nito. Of course, we are able to solve new prob-, we are able to solve old problems, but we develop new ones like this. So, ayan, yan po ang problema po natin. And anong solusyon dyan? Eh, kailangan lang mas maging maingay lang. Kailangan mas maging uh, vigilant lang and eh, eh, kay, nako eh, kailangan mas maging marunong yung mga <laughs> yung mga mga nagti-TikTok na huwag magpaniwala sa mga nakikita nila. Di ba? At uh, huwag basta-basta maniwala sa lahat ng lumalabas sa, sa TikTok dahil nandiyan na yung technology ngayon para dayain yung boses, para dayain yung kahit yung muka, yung video kayang dayain. So wag basta-basta magpapaniwala. Okay? So ayan, buti merong mga live. Kung sa live mo nakita, o ibang usapan yan kung naka-live talaga, di ba? Pero yung mga ganyang klase, lalo yung audio lang, tapos kaboses na kaboses ni nung, nung mga taga T V Patrol.
Kasi pwedeng pumutol sila dun sa totoo, may totoong interview kay Teehankee, totoo yon. Pinaste nila, pumutol sila dito, ganun. So, sa akin lang, ito kailangan isolve sa taas, eh, sa level sa taas. P B B M, um, sana matignan ito para makahanap na ng solusyon kung paano masosolve. So, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.